Hello, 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 hello! O, diba nakisabay pa yung... It's me, Ruani! Hello, guys! So, today, we're going to... Saan kami pupunta? Doon sa malayo. Sa kaming bayan! Kailangan naming magmadali. Sumusunod ang aming doggy. Ngayon na lang ulit ako naglugay. Ang haba na ng aking hair. Diba? Ano ng hair ko? I decided to do a vlog today kasi malapit na saraduhan yung aming daan. So, para naman...
Huwag lang saraduhan yung puso niya para sa akin.
Ay! So, para naman maingay.
<laughs> Silak. Napakasakit, guys. Di na siya nagparamdam, guys. Di na siya nagparamdam sa akin, guys.
Oh, God.
Dati naman, guys, pag online na chat siya, guys.
Ngayon,
Ngayon, di na, guys.
kasi,
Alam.
so ngayon nga, ibibideo ko nga yung daan namin. Kasi nga malapit na siyang saraduhan. So, para naman dinaanan ko to ng almost all my life.
Wala ka namang.
So,
Aba?
almost <laughs> all my life dito kami dumadaan.
Chloe.
Tapos sasaraduhan na nila kasi nabili na yung lupa. So, para remembrance sa mga panahong hindi na namin sila madadaanan. Dati magubat yan. Tapos ngayon, gagawin na siyang subdivision. Wala na kaming daan.
Wala.
O, diba?
Ah!
Parang may dagat. <laughs> Ano nangyari dyan?
Summertime.
Di yan dagat. Daan yan. Nangyari sa payong niya. Oh, no! <laughs> Libre ang pulbo.
Ba't may mga tusok-tusok na siya na tapos may dilaw? Does it mean more?
Baka yan na yung mga bahay-bahay.
No, bye-bye agad or daan?
O kaya daan. Baka.
Ayan mo yan siya. Nilalabanan ng hangin. Kasi yung umbrella niya natatambling. Huh? Huh? Ay. So, ayan nga, ang laking pagbabago dito sa daan namin. Dahil nga gagawin na siyang subdivision na dating puro puno. Ngayon, kita nyo, napaka-bare na niya. Sobrang init tuloy. Mawala na nga kami <laughs> ng daan. So, lilipat na lang kami sa susunod. Yun lang. Share ko lang. Babush.